Puntahan natin ngayon yung kabaong kung nandito pa ba. Dahil yung isang kabaong dito ninakaw na. So kailangan nating protektahan yung isang kabaong. Dito tayo dadaan. Mag-aalas siyete na ng gabi. So mabuti nang medyo maaga tayo para mabantayan natin hanggang umaga dito. Dito na tayo magpaumaga. Uy, ano yan? May nagsisindi ng kandila. May tao pa pala dito. Oh my God! Nakasirkol yung kandila. Tingnan nyo. Oh my God! Tingnan nyo. Parang ritual. Hello po? May tao ba dito? Parang ritual, nakasirkol yung kandila. Tapos may itim na nakabalot sa gitna. Tingnan natin. Tingnan muna natin sa paligid, baka may tao. Oh My God! Ito. Oh my God! May dalawang bato. Wala naman tao. Ko. Ko. Kita niyo ba? Romualdez. Romualdez. Oh my God! Mukhang kilala niyo to. Discaya.
God. Ritual to, ritual. Ritual to, sigurado ako. Kinulam na si Zaldy Co, si Discaya, at yung Romualdez. Oh my God. Tara. Dito tayo. Iwan natin dyan. Sino kaya may gawa nito? Mukhang hindi lang to. Mukhang bago lang to. Punta natin dito. Putik. Punta na natin yung kabaong. Kasi yung kabaong yung tunay na pakay natin dito. Oh my God. Tara.